Hello, good morning mga followers. Meron lang akong ano mga followers, kunting kwentong barbero, pero pinatunayan ko sa inyo, totoo ang aking sinasabi sa inyo. Sa mga, hindi, hindi ko naman sinisiraan yung mga Ilonggo. Yung mga Hilig, Ilonggo, Hiligaynon na salita. Mayroon ka kasi akong ami, kaibigan, dumating tatlo. Patunayan ko sa inyo, mga kumakain sila ng anay, bala, at saka tae. Pero ang isa sa, sa isa, ang sasali, sabihin ko, salitang Ilonggo. So, halimbawa, ito, kumakain ako. Kumakain ako ha. Dumating yung tatlo kong kaibigan. Oh. Salitang Ilonggo naman ang ano ko. Pre, ari gali kamo pre. Oo pre. Kaon pre. Sagot ng isang Ilonggo. Kasi tatlong Ilonggo sila eh. Sagot ng isang Ilonggo. Kaon ta? Eh, kaon ta anay? Sagot naman ng isang Ilonggo naman na kasama nila. Ambal sang Ilonggo na kasama nila. Kaon ta bala? Boh, kaon ko sila bala. Gutom pala yung tatlo eh. Sumagot na rin na naman ng isang Ilonggo na kasama nila. Sabi ng isang Ilonggo, "Ati, kaon ta eh." Oh, pinatunayan ko yan. Yung salita na yan. Galing sa kanila. Ang Ilonggo kumakain ng anay, bala, at saka tae. Kwentong barbero. <laughs> Thank you mga lods. Good morning.